Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ang update dito sa Gilas Pilipinas. So, uh, uh, kanina-kanina nga lang mga bay ay nagkaroon nga ng uh, announcement ang S B P at P B A para sa possible lineup ng uh, Gilas Pilipinas ngayong uh, Asian Games mga bay, ano? So, nag-announce na rin sila ng coach na mag-handle para sa Asian Games sa Gilas Pilipinas. And uh, ang napili nga nila ay si Coach uh, Jong mga bay, ano, Uichico. Uh, hindi nakasama, hindi nakakaalam, matagal na rin uh, coach ng Gilas Pilipinas itong si Coach Jong, at uh, assistant uh, head coach din siya ni uh, Coach Chot Reyes nitong uh, FIBA World Cup twenty twenty-three. So uh, siya ngayon mag-handle since uh, hindi na kukuha, mahirapan ng kumuha ng bago pang coach ang uh, Gilas Pilipinas para sa Asian Games dahil nga uh, two weeks na lang ang preparasyon and mahirap nang baguhin pa yung sistema na nasimula na ng mga uh, Gilas Pilipinas team nung World Cup under kay Coach uh, Chot Reyes. Okay? So, kabilang sa lineup mga bay, actually uh, may ilang mga players na nadagdag uh, doon sa World Cup lineup na sinali dito sa Asian Games. So, yung mga natira kasi kala, uh, halos kalahati ng mga lineup sa World Cup eh wala na dahil sa kanilang commitment. So, may uh, ilang mga players na natira and sinali dito sa Asian Games lineup. So, nanguna dyan mga bay si Ange Kouame at si Brownlee. Okay, so dalawa yung uh, kinuha nila. Uh, hindi ko alam kung uh, considered ba as uh, uh, regular player or uh, local player to si Kouame, pero sa tingin ko considered as local player dahil ang uh, naturalized player natin ay si Justin Brownlee, and hindi naman ganoon kahigpit ang Asian Games pagdating sa import. So ganun din siguro yung gagawin ng ibang mga teams. Posibleng magkaroon ng tigdalawang imports yung mga national team na kasali sa Asian Games. So narito yung mga kasama sa lineup mga bay, ano? Uh, nandyan yung uh, mga core nila na sina uh, Jamie Malonzo, okay, uh, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar. So kasali sila. So ito yung uh, tignan natin dito yung full uh, lineup nila. Yan, so nandito sina Kiefer Ravena, Scottie Thompson, Roger Pogoy, June Mar Fajardo, C J Perez, Japeth Aguilar at Jamie Malonzo. So sila yung natira sa World Cup lineup ng Gilas Pilipinas na masasali sa Asian Games. So dinagdag din nga na dyan mga bay si uh, yung mga nakat sa Final twelve na sina uh, Chris Newsome, Okay. And si uh, Calvin Oftana. Okay. So, kasali sila dito sa Final twelve. And uh, mga nadagdag lang dito mga bay is si uh, Brandon Ganuelas Rosser mga bay, ano? Nadagdag siya dito sa lineup na to. And may usap-usapan din na posible daw kunin si Terrence Romeo para sa Asian Games. Pero uh, I think uh, medyo mahihirapan yung Gilas uh, kung hindi ganon ka healthy itong si Terrence Romeo. Okay, so yan yung mga uh, nasa listahan mga bay. Uh, si Rhenz Abando pala mga bay, ano, is fifty-fifty pa siya, pero ayon sa kanya pwede siya maglaro sa Asian Games kung papayab- papayagan siya ng K B L mother team niya. And uh, kung hindi, uh, eh, hindi siya makakasali sa Asian Games. So yan yung mga players mga bay nakasali sa uh, Asian Games para sa Gilas Pilipinas. Yun na mga bay, maraming salamat sa panonood.